For today's video, tayo po ay hindi na po nag-live dahil mahina talaga ang signal namin dito.
Nakakamit na.
Kaya hindi na tayo muna makakapag-live. So ito, si kapatid ay talagang nagkakalap na rin siya ng mga mutya at nakakakita. Pinagkakalooban. So, yun nga, kailangan pa rin ng mga panawag. Ano ho? So, yun. Pinakita niya itong mga mutya na niya. Ano galing isang aray? Mga puting yun.
Mutya ng mais. Nakuha ko yun, ako'y bumili ng mais. Pagka niluto ko pa yan, pagkakagat ko ano eh, bigla na lang akong may kumano sa aking ngipin. Ito nakuha ko. Matigas eh.
Mutya ho ng mais. Yung puti. Ano ang mutya ng mais na puti? Bali nakakagat mo pa. Ano? Dito naman may mga mutya siya ng uling. Malihiti na. Na naging bato na yun. Bali sa mga ito na kuha ito.
Sa ano mismo pinag-ulingan yan?
Hindi, isang lugar rin ang ano ko. Isang lugar ito. Sa South yata.
Parte sa South yan. Nung paghunting namin doon.
Doon talaga maraming nag-uuling na katutubo po eh. Kaya, ano, bali siya talaga eh. Alam niyo itong uling, maraming pinagagamitan pagdating sa tao dahil kahit sa pagkain ho. Kaya maganda ito sa pag kuha ng pera. Kumbaga, hindi lang sa pera, kundi po sa masagana na biyaya. Yan po ang kagandahan sa mutya ng uling. Para sa mga tindahan, magagamit niyo po ito. Ito po yung mabilis na umiiral kapag may tiwala ang nagkakaroon po nito, nagtatangan. Ayan. Kasi pag kayo may tiwala sa gamit, mas lalo pong umiiral yan. Kayo ay gumagawa ng mabuti sa kapwa at pumapatas, ay mahusay po ang mutya ng uling.
Yan po ay talagang pangkabuhayan. Dito naman ay may sa mutya ng kahoy. Ito ay bato na.
May balat pa nga yun. Balat. Itong balat.
Ayan. Ito naman ang kanyang abilidad. Magaling po ito pagdating sa mga patalim. Alam niyo po yung kahoy. Yan ay minsan ay pinagtatadtaran. Ay talagang kinakaya po ang patalim. Mahusay din po ito pangontra sa mga kulam at barang. Dahil ito'y talagang kalasag, malakas sa depensa. Pero ito, hindi naman po ito mabigat sa kabuhayan dahil ito'y kahoy na naging bato. So kaya naging bato, no? Dahil yun ay sa tibay ng inyong pangangatawan. Tibay ng depensa. At ito po ay nagagamit na magaan sa kabuhayan. Magaling din ho yan pagdating sa mga sumpa. Yan kasi sumasalag sa lahat ng mga kamalasang dumarating. Mahusay din po yan sa mga dumarating na mga, ang tawag dito, bagyo, yan po mga kalamidad, ganyan. Pag meron kayong tinataglay po niyan, ay panghawakan niyo pong mabuti na. Huwag niyo pong pakawalan at huwag niyo rin pong masyadong ipagpapakita sa mga taong hindi naniniwala. Ano rin?
Uling pa rin yan.
So, dito dapat ang kasama niya. Pero gabok na ho. Ayan, ang bato ng bulik. Dikit sa magnet, ano? So, ito namang bato ng bulik subok sa kabuhayan na hindi ko lang alam kung bakit niya ito pinalilimusan. Ayan. Kasi ako, kahit pa paano nagtira ako ng isang bato ng bulik. Maganda ho yan sa kabuhayan. Linisan bala. Hindi sa aksidente. So yan ho, ang mais naman, ay alam niyo naman, napakagaling niya sa kabuhayan. Talagang pag sa negosyo, eh, ayos na ayos ho yan. Pag kayo meron yan, huwag niyo na pong pakawalan.
Dahil ang nagtatangan po ng mutya ng mais ay magaling din sa sugal. Yun nga lang, ay huwag nyo na lang pong gamitin sa sugal. Mas magandang ginagamit nyo na lang ito sa kung saan kayo may magandang business. So, yan lang po at maraming salamat. Okay, God bless.